Doon kayo.
Ngit-ngita sa palibot. Nga unsa may plano to ni?
Sa may kunan ni ato na lang iuli siguro ni.
Uli na to ni.
Uli sana to ni.
Ching?
Wan.
Ching.
See, bro.
No, kana ka?
Kira?
Kira, maka nakakuha na.
Okay ra? Ikaw nang nan jacket niya.
Uli pa gyud kayo gyud.
Loy.
Ngini gamay bangini.
I pangini gamay, pangini. Eh, baliw na lang diri bro. Naglaway man gud si kuno. Uy! Ano yun? Uy, Ginoo ko! Nan, nan! Nan! Ichi! Nan! Nan! Ginoo ko! Uy, napangisa tasan ko! Ay, ay, nan! Nan! Kuha, kuha, kuha! Paputi! Paputi! Nan! Nidaw, nidaw, sikam! Sirap! Hey, nan! Kuha! Daga na, daga na! Daga na si Rinan, daga na! Ay, Ginoo ko, nan! Ako lagi! Duha na sila kabuk ang biktima! Iyan na dito! Yan na, bro! Nan! Nan! Dol! Dol! Ikaw na, para unsa may plano na to ani? Ikaw na si Ichi ha? Idol Ichi.
Pwede dito naman ang kuan guro pod.
O, nauli naman siya.
Uli naman.
Unsa may kuan ni si uli na lang ta, di na ta mo proceed dito.
Uli ta, uli ta. Ito na ikuan eh.
Muli ta.
Isipin na to ni.
Muli ta.
Oh.
Isipin na to ni kay para kuan.
Tama.
Si Kuya Rinan asa naman? Nan. Nan.
Ako diri, boss.
Ay palayo-layo di ha.
Bantayan ako diri loyo.
Usa man manghi ka?
Dili diri ako bantayan ako diri loyo.
Ay pag kuan na di mo kumpiyansa kay muli na lang ta.
Ha?
Muli na lang daw ta.
Muli ta, muli ta ron.
Unya na.
Ha?
Unya na lang.
Dili di pwede di ta magpalangay-langay diri kay delikado kayo.
Dili kay gusto jud ko boss nga manimalos ko nako, manimalos jud ko sa kuan lang gibuhat lang bibi.
Ay, ako, ay ako lang mismo ako sakit kay sa akong buot nga si Bibi nga ilang na kuan ba? Ila, kanilang naging biktima.
Gani.
Lalo na si kaibigang Ichi na kaibigang Ichi ba? Luoy kayo.
Gani. Gusto manimalos na kita ani.
Eh, Ginoo ko. Sabi tay timing oy.
Timingan yun sa ganina ba eh?
Pating yung timing nga gyud, idol.
Gani na sa tong luyo ra.
Ha?
Nga rescue rin na tong datod ba.
Mm.
Kung nadugay-dugay yan eh, matay.
Ha? Delikado kayo.
Dead bull yun, si Itzy yun.
Kung wala wala tay lana nga napahid siya og katong kuan.
Gaya na kailangan.
Manginadala na akong bato oy.
Bato nimo.
Oh.
Ano pa tong lolo doon?
Oh, sa akong lolo to. Ang katong akong kwintas nga dala-dala nako, yung palagi kong dalang kwintas na nandun kay Bibi.
Oh. Anak bebe.
Una kay Bibi, suot ni Bibi ngayon kasi yung, di ba Kuya Rinan? Yung kuan niya ba? Jacket, gi, kuha lagi idol.
Ikuha sa.
Kuha man dito.
Gikuha sa mga katong taga, di pa to sa taas og buhok. Hindi mahaba ang buhok, di ba nan?
Oh, magbo man tugbo.
Mugbog buhok. Karon lang mi nakakita gyud. Ngayon lang kami nakakita ng mataas sa buhok. Long, pag kuan nga pag ha?
Kulbaan diri diri no. Kulba man diri diri.
Kulba uy. Kamo anad man mo kayong nag nag kuan ka ng manguog ka ng baboy mo.
Pero wala man may maagian.
Wala mo man magyan nga eh.
Wala.
Grabe no. Ikaw Loy, nakaagi po ka Loy?
Wala.
Grabe lagi karon lagi sila mga idol.
Di area area gyud na sila bro.
<clears throat> Lagi area-area na karon ang kuan kay walay bulan nga makita nato.
Lagi oh.
Wa mo bulan dulom ba dum.
Dulong sa mga ngit-ngita sa palibot.
Dum kayo.
Nya unsa may plano to ni?
Sa may kuan na ni ato na lang iuli siguro ni.
Yuli na to ni.
Uli sana to ni.
Ching.
Kuan.
Che.
Che, bro.
No, kana ka?
Kira? Kira, makakakuha na.
Okay ra? Ikaw nang nan jacket niya.
Uli pa gyud ni kayo gyud.
Loy.
Ngini gamay, bangini.
I pangini gamay, pangini. Itabang niya rago palihog long. Pangini niya. Luoy kayo eh.
Makaginawa ba?
Kung wala lagi atong katong kuan dili paninton.
Kaya nakadala kay kuan, itong bato nimo katong imong lana.
Oh, dala-dala gyud ako ang bato perminti mo ni nakakuan sa kuan ni mama ni Rinan.
Hmm.
Eh, Rinan kani si kato si awa wala man mo tan-tan sa YouTube no kamo. Wala pa makita tan-awa ninyo. Yuki Creepy dati niya. Yuki Nero. Karon makita ninyo ang video didto. Grabe kayo no. Sa kahimtang nilang Rinan pero dili na lang nako balikon kay gusto nako nga ma-street ng ilang kinabuhi ba. Nan?
Oh, dire boss.
Okay lang ka?
Oh, bantayan ako ni dire.
Oh. Iwan na kay muli na lang ta.
Ha, ulit ha?
Oh, muli na lang ta. Si ikaw, ikaw na lang ninyo. <coughs> Ikaw na lang ni.
Bro.
I, ipaliw na lang diri bro. Naglaway man gud si kuno. Uy! Ano yun? Uy, Ginoo ko! Nan, nan! Nan! Ichi! Nan! Nan! Ginoo ko! Uy, napangay sa taas ko! Ay, ay, sa! Nan! Nan! Kuha, kuha, kuha! Paputi! Paputi! Nan! Hidaw, hidaw, sikam! Sirap!
Bro, si Kristo.
Hey, nan! Kuha! Daga na, daga na! Daga na si Rinan, daga na! Ginoo ko, nan! Hidaw, hidaw, sikam! Sirap! Hey, nan! Kuha! Daga na, daga na! Daga na si Rinan, daga na! Ginoo ko, nan! Ako lagi! Duha na sila kabuk ang biktima! Iyan na dito! Iyan na, bro! Nan! Nan! Grabe kalita ato, eh!
Kumpiyansa, ang grabe mag
Ikaw na diya! Grabe ang ilang gibuhat sa ato, awi!
Oh, nabunot na ipit ako.
Ha? Ay masundang naipit!
Naipit.
Kalita atong mura magkilat, bay! Si Itsi, si Itsi! Loy, loy! Itapok lang sila, loy! Itapok lang dili.
Kaya boss. Bro.
Di na ni masilbi ang ilang gibuhat sa tuwa. Panimaslan gyud ako ni. Gaganti tayo. Gaganti tayo.
Boss, ang akong duha ka butas na ibot gyud.
Ah. Oh, asa?
Uy, lang, butas.
Akong butas na duha na ibot.
Ang butas mo. O man ka nagbutas.
Ha?
Nagkuan na na siya. O ikaw na niyo ang lana oh. Di ang lana.
Ikaw dito sa ikon kaya mo kukulong diri.
Ibilin niyo gukuro na mo. Asa asa idol.
Una eh.
<clears throat> Nan. Na, wala ka na kuwaglaway.
Wala kay ang tiil raman ako, yawiran niya.
Ha? Ang kuan na. Ang mga langis niya.
Boss gana boss, oy.
Si Ichi ikaw na i-secure lang. Di na mo madulan da kay na mo yung langis.
Dala mo.
Di na kay malapitan.
Eh, sige na, patunggo ko dol sa dol.
Asa?
Mas.
Asa naman to naigo manggod-tugod. Natamaan yun. Di lang mo ha.
Samdanan to bay. Nasamdan to ba?
Yung bahay dulu.
Narayan sinilas oh.
Ay, naras, naras, naras.
Tara. Puti to nan, puti.
Mani, mani.
Wala, boss.
Asa man ka ni sandala nga po, pambabae naman eh. Asa man itong gipalit akong sandal si Moa?
Wala lagi. Iloy na kayo, wa naman gyud ko yung mga gamit.
Pastilan nimo oy.
Ang babae doon ako di.
Pambabae.
Dol, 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 tara dol.
Dol. Aba di.
Tara dol, tara dol.
Grabe gahi agi na nila uy.
Gay kini di.
Kahit gyud lagi kay ni.
Ulah na, tanan takiang na.
Anang takiang lagi oh.
Naigo ni, naigo ni.
Naigo, naigo. Naigo.
Naigo, naigo, naigo ni, naigo ni. Ang lungyo ni naigo.
Asa ay sa.
Tara nabangag ang tuhod oh.
Di obserbahe la obserbahe ha. Try daw nag. Try mong barilin yung ano.
Sira, sira, sira.
Yan, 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 yan. Yan.
Ilan sa tamukuan kay napay isa to ra oh.
Idol. Dasmagi.
Siguro ay siguro inyo gaw.
Dasmagi na, dasmagi na.
Balos mo gaw.
Sumagda, sumagda to.
Dasmagi na. Dasmagi, idol.
Lah, tara.
Idol. Ma makaya ni mo dakop.
Dua mas nakabok, dua, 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 dua,
Uy, lala, lala.
Api sama isa dulu, api pa isa dulu.
Abtik pa isa.
Ito mga bata dulu.
Ala, doon na lang na silang kampo.
Dul, murag isog man dul.
Iso kayo. Ang mga bata ha.
Kahit na gyud. Luin.
Bising mo mo sa biyag og laway.
Ha?
Kamoto'y naglaway-laway ginya.
To, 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 to.
Atras, atras gamay ha. Hindi daw, daw. Sigam.
Sige, sige, sige.
Sarap! Ayan.
Siguro ay magaw.
Hala, niwang.
Balos mo gaw.
Ha?
Balos siguro ninyo, balos mo. Boss ay pugan.
Ay, nagtawag sila. Nagtawag sila mga kauban no, mga iro.
Ay, kumpiyansa ba? Daghan na kayo nasa ubos iro. Nangusig.
Boss, balik lang mo, boss.
Nagkusig ang mga iro, mga idol. Idol.
Sige, plano to ni Dol.
Terus terus terus.
Bakta trap ni nila. Trap, pasud, pasudlon pa ta.
Ito dol, ito dol. Lagi daan ko dol.
Pasudlon pa ta ha. Oh.
Pasudlon pa lang laang dol.
High ground dyan, high ground. Na, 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 tayo sa baba. Atras, atras, atras. Atras.
Pasudlon lagi sa pae.
Oh. Pasudlon ta, ta tanawa, tanawa.
Gatang lagi.
Mo ni maglaway-laway sa tuwa. Sila ang tagapaglaway. Para mahawaan tayo. Nan! Nan! Okay lang mo diha. Si Kuana, Luloy. Si Ichi, si Ichi. Ang lana, ayaw niyo ibulag. Maldito kay sila bay. Sobrang maldito.
Grabe ka mga salbahe dito sa idol oy.
Napaka utak, ut, mautak sila.
Lagi dol.
Pag nandun tayo sa baba, ayan.
Tara.
Pag nandun tayo sa baba, sila yung mukuan sa tuwa, atake. Maglalaway.
Pero naulian na pa dulo.
Oh, naulian na bilis.
Yan, ito lang dol. Oh, laway, laway, laway.
Oh, nang laway, nang laway. Nang laway ang bata, bay.
Ay kayo pahamak niya, boss, manguli lang tani, boss.
Nang laway ang bata.
Kasi mapiki mo diha ba kay luya na kay diri.
Oh.
Oh, nangulihad, oh. Oh, oh, oh.
Ay, yawa lagi.
Abtik na kayo sila samot, bay, oy. Ginoo ko. Kapila naman to na sa orasyon.
Atik-atik ang bitulado.
Ilang beses yun natamaan, mga idol. Idol Liwanag.
Sana may kasama pa tayong hunter dito.
Sige lang, maghanap tayo ng iba.
Na makakakuan tayo ba? Matulungan tayo sa problema dito.
Hmm.
Grabe.
Patulong tayo doon.
Patulong tayo kung kahit na sinong hunter na mag-ano sa atin dito.
Putukan ko ha. Sige, sige, sige.
Putukan mo.
Tara.
Oh.
Mo lagi po maulian magud na sila doon taon.
Maulian, manggod, maulian sila.
Hmm.
Yun ang problema natin.
Yung kuan, boss.
Makasud sa laing laang nila. Wala kita may maobligado ani.
Di na gyud mukuan lik.
Yan naman nagpinusil, boss. Boss, nakabalik na, boss.
Wala, mao na sila, ganito sila pag naglalangis na yung katawan nila.
Ang sobrang bangis nila, boss.
Oh, naglalangis ang katawan nila. Ayan oh.
Di power na kayo, boss. Oh, idol.
Ayan oh.
Ayun na isa.
Hmm?
Tuwa kay go! Nikirig!
Try na ko ato. Idol. Try na ko ato, idol. Hey, hila nito sigam. Siap. Tanawa. Oh.
Awa lagi.
Ah, diri sila, diri no.
Oh, dire.
Ang mga bata. Maldito kayo, eh, maldito.
Wala na wala kalit. Awa lagi oh, tanaw lagi Lutsan na nila.
Oh. Muna ilang kuan. Diri sila mulusot-lusot.
Tara, sila. Patay na po di.
Muna ilang lutsanan. Ang ang ato ang atong kuan ba katong ang atong ang baril natin parang naubusan na ng holy water.
Nalubot ba nalubot nalubot.
Yung bar, yung bala ba?
Ubos na ubos na.
Ayaw na nila, ayaw nang ma di na madutlan bay.
Wala na sao nagatang oh, nagatang.
Di na madutlan. Mga bata oh, naraw.
Alagi. Ako.
Naraw, naraw, naraw.
May mga bata na po ito bata.
Atras, atras bay, atras. Atras, isip na.
Wala na dito luwa luwa.
Oh, nangluwa, nangluwa. Hapit ko na abtan. Bak, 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 bak. Oh, hinay, hinay. Hinay na. Ilog sungon. Tara, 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 tara. Tara, tara. Dito nila sigam. Tirap! Oh, tanawa, tanawa. Tingnan nyo. Tingnan nyo, ha. Ma grabe, nag, naglana na sila. Naglana.
Madutla sila pero mubalik mo kaskil.
Tara, tara, tara.
Tara balik ko.
Dun.
Ang duha dito no.
Bak, bak, bak.
Tingin ang duha.
Mga idol. Hoy, grabe. Tara, tara.
Sabi sila dito dito.
Iisip din na, isip di. Isip di ang kwan.
Wala ning askil naman gyapon balik ko.
Grabe naman pagbangis ang nilang bayo, boss. Boss, tanawa ang mga naong, boss. Pati ng mga...
Salbahisa na magmanglaong ni.
Salbahis kayo.
Lagi na, boss.
Hmm.
Tara, boss! May ka na gyud siguro to!
Di
Di, nangaigo man sila. Naidugo nila.
mubalik man, balik.
Man!
Pero mabalik og kuan.
Boss, pikas, pikas, boss! Das pikas, boss!
Apa gino? Araw ang tasubok ko.
Kuha lang long hair bro.
Grabe naman ba? Di man mga kablut na sila, boss?
Maigo pero mubalik og kaskil.
Ha?
Balik og kaskil.
Grabe na lagi, di basta-basta lagi nila.
Oh.
Naging aso, nagpaaso-aso.
Nangit ha. Hmm.
Nagpaaso-aso bay, nagpaaso-aso. Tara, back, back, back. Kakaiba na to. Nandito na yung puwersa nila. Back, back, back.
Di power kayo.
Ni, na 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 nanawag og mga kauban.
Ano man ko nanawag kauban, nanawag kauban. Nanawag kauban.
Daghan na kayo sila, daghan na kayo. Dali, dagan. Si Ichi. Dagan, dagan.
Si ako na diri. Ako na diri, isip na na siya. O nadaghan na oh. Back, back, back. Tara, tara, tara. Tara mga idol. Tara, tara. Ay lang mo karatol ha. Tanaw ng unahan. Tanaw ng unahan. Oh, pusila.
Sige, papusil.
Maigo ko ha.
Sabay atras, pusil sabay atras ba?
Sige, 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 sige. Atras, atras. Tara, tara. Sige, maigo ko ha.
Yan ang dagalan na
Ako'y maigo. Patay, ma- mamatay tang ani nga hinungdan. Oh. Ay, mga idol, di na makaya. Sobra.
Nanawag, nanawag.
Grabe, back, back, back.
Nanawag, nanawag.
Back, nanawag sila kauban, daghan na kay sila. Di lang dahil sila upat ka bukbay. Hinay, hinay yun. Daghan na kay sila. Tara, open na natin yung cam mga idol. Grabe. Sobra. Oh my God. Grabe mga idol. Kakaiba tong first time sa exploration ako na naging ganito mga idol. Grabe. Ang dami nila. Sobra.